Pink tilapia naman mga kaumami ang lulutuin ko for dinner. I-steam po natin ito at merong kapares na napakasarap na sawsawan. Napakasimple lang gawin kaya panoorin nyo po. Meron po akong iniihaw na kamatis, bawang, sibuyas, siling pula at siling green. Dito ko na lang po sa kawali ihawin para mas mabilis. Tatakpan lang natin ito at hihintayin maluto. Mamaya babalik rin natin. So ganyan po nila linisin ang tilapia dito mga kaumami, walang ulo. Na hindi ko rin po alam kung ano ang kadahilanan. <laughs> Marami ho kasing nagtatanong sa ating mga comment, bakit daw walang ulo yung mga niluluto kong tilapia. Hahaluin lang po natin. Oh. Ayan mga kaumami, para na rin po siyang inihaw sa uling. Yan po yung gusto nating ma-achieve. Napakatataba po at ang lalaki ng kanilang mga isda mga kaumami. Papahiran lang po natin ng asin. Itong roti na tinatawag dito sa Thailand, mga seasoning po nila. At itong Maggi sauce para po magkalasa yung isda. Ayan, ganon din po sa kabila. Ilalagay na po natin sa steamer kasama ng mga gulay. At para po hindi dumikit yung isda sa ating kasirola, kaya natin nilapagan ng gulay. Pero kakainin din po natin yan, of course. Yan. Samahan natin nung iba pang mga gulay. At itong celery na pampabango. Mahalaga po ito sa recipe na to dahil ito po yung magpapabango at magpapawala ng lansa sa ating isda. Sa pangalawang layer naman ng ating steamer ay yung iba pang mga gulay. Meron tayong sitaw. At itong isang klase ng talong ay iihawin po natin. I-steam ko muna itong mga matitigas at saka ko isusunod mamaya itong katuray at kangkong. Kumukulo na po yung tubig natin. Unahin na po natin yung tilapia at yung gulay. I-steam po natin ng mga twenty minutes. Ayan, tinutulungan na po ako ng aking sister-in-law, si Michelle, na maghimay ng katuray.
Hello, Kao Mami!
<laughs> Andito naman po yung aking kapatid, nag-iihaw ng talong. Habang hinihintay po natin yung ating ini-steam, gagawin na natin yung sawsawan. Pagsabay-sabayin ko na po dito lahat para madikdik. Ang bango mga kaumami. So ganyan lang po yung pagdikdik natin mga kaumami para hindi tumalsik sa atin. At kung wala po kayong mga mortar and pestle, pwede po kayong gumamit ng blender. Huwag nyo lang pong paka-blenderin na parang smoothie dahil hindi po ganun yung kailangan nating i-achieve. At syempre, hindi po nawawala ang vetsin kapag mga Thai sawsawan. Ilagay na po natin ang katuray at kangkong.
At ito na yung ating mga inihaw na gulay. Pwede na po nating timplahan ng palm sugar. Pwede po kayong gumamit ng brown sugar kung wala. Patis. At kaunting bagoong. Haluin po natin at tikman kung pwede na sa atin yung ganong kaalat. Yan, ganyan po siya mga kaumami. Pwede pong mas durog pa dyan kung gusto nyo. Luto na, kaya hanguin na po natin. Ang lalaki mga kaumami. Ilalagay na po natin ang mga gulay. Ang kangkong, kangkong, katuray, sitaw. So ito na po yung ating mga gulay mga kaumami. And yes, niluluto rin po namin ang gulay dito sa Thailand with mga ganitong klase ng sawsawan. Tikman natin! Ayan, so nasa playground pa po yung ating mga papakainin, kaya tikman ko po muna. Napakalambot po ng isda at juicy. Ayan. Lagyan natin ng sauce. Pero ito pong ganitong pagkain ay kinakain with kanin. Mm. Sarap. Mm. Ang tamis ng mga gulay. Katuray. Mm. Baby corn. Mm. At tara, ipatikim na natin sa kanila. Camera rolling, guys. Rolling. Rolling. Mm. Yummy. Ah, nandyan pa pala kayo. <laughs> Ito na lang po yung natira mga kaumami. Tama-tama, hindi pa kumain yung panganay ko. At nagustuhan naman po nila. Kaya, subukan niyo po yung ganitong paraan ng pagluluto at yung recipe ng sawsawan. Pakishare po ang video kung nagustuhan.